What's up, mga KaBozskie? For today's Q and A. Pwede ba talagang mag-D I Y ng electrical wiring sa bahay para makatipid? Alam ko, napakaraming D I Y video sa YouTube about sa electrical, pero teka lang, nagka-interest ka din ba mag-D I Y at ready ka na bumili ng materials mo? Pero, ligtas ba to o delikado? Tara, pag-usapan natin.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie JaBoy T V Official. Tips and Ideas.
Una, ang D I Y electrical wiring, bawal ba? Sa totoo lang, depende sa lugar mo. Dito sa Pilipinas, may mga batas at patakaran na nagsasabi ang mga malalaking gawain sa kuryente dapat lisensyadong electrician ang gagawa. Yung simpleng pagpalit ng ilaw at pagpalit ng takip ng saksakan, pwede mo i-D I Y kung may experience ka na dito. Pero pagpapalitan mo na ang mga electrical wire o maglalagay ng bagong linya, magpapalit ng electric breaker, hindi mo yan dapat ginagawa mag-isa. Bakit? Kasi ang kuryente ay walang patawad. Isang maling pagkabit, pwedeng maging sanhi ng short circuit. Sunog o makuryente, ka hindi lang perang nakataya, pati buhay mo at kaligtasan ng pamilya mo. Alam ko, gusto nating makatipid. Pero kung magkamali ka, mas malaki ang gastos sa ospital o pag-ayos ng nasunog na bahay. Minsan, hindi mo agad makikita ang problema. Yung mga wiring mo, pwedeng maayos tingnan sa labas, pero sa loob, overloaded na pala o may maluwag na koneksyon na. Kaya may tinatawag tayong electrical code compliance. Ang mga lisensyadong electrician, alam nila ang tamang sukat ng electrical cable, tamang ampere ng electrical breaker at ng earth grounding. Alam din nila kung paano i-troubleshoot at paano ayusin kung may problema. So, ano ang limitasyon ng D I Y? Kung basic lang, tulad ng pagpalit ng sirang plug at paglagay ng ilaw o pagpalit ng takip ng saksakan, pwede pa. Pero kung maglalagay ka ng electrical wiring, mag-install ng breaker sa panel board o papalitan mo ang lahat ng cable wiring sa buong kwarto. Huwag munang ituloy. Tumawag ng propesyonal. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa pagtitipid. Ang kuryente ay napakamapanganib, hindi mo nakikita, pero napakadelikado. So, mabilis na payo, una, alamin ang iyong kakayahan. Pangalawa, laging i-off ang main breaker bago magtrabaho. Pangatlo, kung nag-alinlangan ka, huwag ipilit, tawag sa certified electrician. Sa huli, kaligtasan muna. Hindi mo matitipid ang buhay mo at ng pamilya mo. Don't forget to like, subscribe para sa iba video pa katulad nito, or comment down below para sa ibang pangkatanungan. Paki-comment na rin kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko na ito. Kaya sa susunod na maisip mong mag-D I Y ng electrical wiring, tanungin mo sarili mo, sulit ba ang panganib? This is KaBozskie Jaboy. Real talk, real stories. Thank you for watching.